Timbog po ang isang 47 anyos na lalaki at itinuturing po na high value individual suspect sa isinagawang buy-bust operation po ng Provincial Police Drug Enforcement Unit at Provincial Intelligence Unit kasama ang Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 1 at Regional Police Drug Enforcement Unit, kasama rin po ang Lingayen Municipal Police Station at Philippine Drug Enforcement Agency sa bayan po ng Lingayen. Nasabat po sa nasabing suspect ang nasa 50 gramo ng shabu na nakasilid sa 12 heat-sealed transparent plastic sachets at tinatayang nagkakahalaga po ng 340,000 pesos. Tiniyak naman po na dumaan sa inventory ang mga nakalap na ebidensya ng pulisya at naharap na sa kaukulang kaso ang sabing suspek. Samantala, patuloy pa umano ang pagpapaigting ng hanay ng kapulisan sa kanilang pagpuksa sa paglaganap ng iligal na droga upang mabigyan ng ligtas at seguridad na komunidad ang mga tao.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.